So, ayan guys, dito na nga po tayo sa tinatawag na Nag-Aso Lake o Boiling Lake. Oh, andun yata yung daanan nito. Di pa tayo nakakalapit mismo sa mismong lake. Pero dito pa lang napapansin ko na talagang kumukulo yung lake. Kaya maya-maya lalapitan natin yan. <laughs> Ito. Dito pala yung daanan. Doon yung Boiling Lake. Warning. Oh. Dito pa lang kumukulo na. Totoo nga. Boiling water nga. Oh. Kahit dito, oh. Nako talaga. Kumukulo talaga. Matalsik. Nag-Aso Lake. Ito na ngayon yung pinakang lake. <laughs> Dai ka mangriribukan, gari makatakot magtaram digdi. May multo. <laughs> Hala. Ayan.
Nag-aaso talaga.
Tunay talaga.
Nag-aaso talaga, oh.
Oh, mausok ngani talaga, oh. Kumukulo talaga.
Aray, mainit sa ano, mga kamayo.
Uy, baka mahulog ka. Di ka mo makaano dyan.
Ha?
Ha?
Malagamgam ba?
Ayan. Mainit talaga yan. So, ayan. Para mapatunayan natin.
Hindi magtimplang kape.
Pwede.
<laughs> Mainit.
Mainit ba?
Eh, talagang tunay na mainit. Hindi kayang ipaligo. Mainit, talagang kumukulo. Ayun, oh. Kita naman mausok talaga. Umuusok talaga ang buong lake. Mainit talaga. As in, mainit. Oh my God. Oh. Yan, titingnan nga natin sa banda rito. Boiling Lake. Eh. Yun, oh. Oh.
Ayan o, pansin nyo naman, kumukulo yung tubig. Talagang umuusok. Mainit na mainit talaga. Yan o, napakaganda naman ng ano nito. Oy, mag-ingat. Mag-ingat kamo ha, baka mahulog kamo. Sobrang init ha. Oh. Ganda ng ano nito. Ito, putik ito, putik. Huwag aapak sa putik at baka madulas. Nako. Diretso ka dyan sa...
Diretso ka dyan sa ano?
Yun, oh. Dai na kayo magbalyo dyan, ha? Dai na magbalyo dyan. Delikado.
Iyo talaga. Mainit na.
May daanan din dyan. Ayun, oh.
Pwede ba daan dyan?
Pero doon dadaan. Papunta dito, oh.
Karigusan, may lain man.
Hindi, eh, picture. Picturean talaga, oh.
May lain man kayo kinagkakari. May karigusan man ba kayo?
Ayun, oh. Talagang grabeng usok talaga. Grabeng usok talaga ng nag-aso talaga. Oh. Yan, kumukulo talaga. Kumukulo talaga. Oh. Oh. Grabeng lawa ito. Kakaiba talaga ito sa buong mundo.
Amazing.
Kumukulo talaga yan.
Bunganga to ng bulkan.
Ingat kayo dyan, ha.
Bunganga to ng bulkan, pero ano lang.
Ay! Ay!
Hugasan mo muna.
Ay, ano ba? Parang therapy naman yun eh.
Gamot daw to sa pasma. Oh.
Sa bitis, sa bitis.
Pero lalo yatang mapapasma ang kamay ko nito sa sobrang init eh. Hindi kaya. Kahit isang minuto, hindi kaya. Segundo lang talaga. Segundo lang talaga. Kumukulo talaga.
Mataram ako kung makaray ka.
Kumukulo talaga. Yan. Yan ang inuman dito sa Boiling.
Ano inom mo dyan?
Sarap.
Ang lasa, ano?
Tubig pa rin.
Ah, tubig man.
Galing sa ano, sa duman Burabod pa.
Ano ba ito ba? Dagdagan mo girarta kung ching na sa biyahe.
<laughs> Gari man sa Burabod ta. Bata sa naghaharok na pundo. <laughs> Pero pigkakaganin na sa ano, panigurado.
Grabe pa. Ang taha ko.
Ah. Damihan na.
Hanggang mas down, duman sa tuyang tubig.
Ah.
Nagharok na pondo.